Hello guys! So ayan, nakapag-edit din sa wakas noong December twenty-six ito guys, nung alumni dito sa amin, alumni homecoming. So ayan na, nandito na kami sa school at mag-ano na kami, mag lalagay na kami ng tent para sa aming tindahan. Ayan na yung dalawang lasing. Sila yung dalawa yung <laughs> maglalagay ng aming tent, o, diba? Habang si Madam ay nagbibideo-video at saka ayan, ginamit ko yung dual video. Dual, oh, siya na. Dual video. Kung pwede ba ang gamitin. Kaya ayan, nakita ko lang yan, <laughs> yan dyan sa, sa cellphone ko. Kaya ayan, nagtry akong mag-dual video. O, diba? Kasi nakita ko yan sa mga ibang kasari-sari ko nga na ginagamit nila yung dual video. O, diba? Malapit na matapos yung ating tent para sa ating pagtinda mamaya dito sa ating homecoming alumni. So, ayan. Magkano kaya yung ating maging benta mamaya, no? Sana maraming mag-attend ng homecoming alumni para marami tayong magiging benta dito sa ating tent mamaya dyan. At saka nandyan na yung mga estudyante guys na mga batch-batch. At sumali yung iba, yung iba naman ay hindi kasi ewan ko sa kanila. <laughs> Yung mga bagong ano lang yung sumali sa mga palaro-laro nila. At meron daw pa premyo. O, diba? Ayan, ginamit ko na yung aking dual camera. At nanood muna ako dito sa mga nagpapalaro kasi merong pa premyo yan. five hundred data or one thousand. Basta ang saya-saya nila. Parang naalala ko yung mga kabataan ko dati. Ay, ano din ako, nag, nagsasali-sali din ako sa mga ganyang mga event sa school. O, diba? Hindi rin ako nagpapahuli. So, ayun na nga guys. Pagbalik ko dito sa aming tent, ayan. Si Mister P na lang yung natira <laughs> at iniwan na siya ni Mister A. Ando na si Mister A at saka si Alter, naglaro-laro na at nagpapaslide na sa slide na yan nila si Mister P. Mag, ano, magtayong mag-isa ng tent. Mga lasing yan sila guys, mga ano yan <laughs> sila kagabi naglasingan. Tapos yung ngayong umaga na ay, ayan, sabi ko, hindi pwedeng hindi tayo magtinda kasi nga meron kaming ticket ng one thousand pesos. Diba yung pinakita ko sa inyo, yung mga last video ko na, na nagbili ako ng ticket na one thousand pesos tapos may free isang booklet. Kaya hindi pwedeng hindi po kami magpuyat at magantay. Kasi habang tayo ay nag-aantay na kung sino tawagin at sino manalo, ay magtitinda rin tayo, di ba? Ganyan kautak si Inday Babing.
Ayan na yung aming tent guys. O diba nakabili na ako ng mga alak. Ay, inutang lang lahat iyan. <laughs> Inutang ko lahat lang yan guys. Inangkat ba? Pagkatapos naman ng ano, ng, ng event, pwede naman natin isoli agad yung ating mga inangkat na mga alak. So ayan na yung kanilang mga photo booth. Ayan, photo booth daw tawag dyan. <laughs> So, di ba, Grand Alumni Homecoming twenty twenty-three. So ayan na yung ating tent. O dito yan sa labas. At saka ayan, may karibal ako, magtitinda din daw sila. Kawawa naman ako. Akala ko ako lang yung mag-isa yung magtitinda. Meron pala tayong karibal ngayong araw <laughs> na ito. So, o di ba, dalawa na kaming magtitinda. So aywan ko lang kung maka, makakota tayo sa ating kota. Kasi last year is nakabenta ko ng twenty-five k mahigit. Ewan ko lang ngayon kung makabenta rin ako kasi meron na tayong karibal. O di ba? Meron sigurong nakabalita na malaki yung bentahan dito sa homecoming alumni. Kaya ayan, meron din nagtinda. At saka ayun na nga guys, hapon na at ang aking karibal ay nagsimula na rin siyang magtinda dyan sa gilid. So okay lang yan. Friend naman kami niya, char. <laughs> O, di ba? Ayan na nga guys, at medyo busy-busy na yung ating mga kapaligiran at malapit na mag-umpisa yung ating event. At saka ako naman ay busy-busy rin sa pagbabantay ng aking anak na si Alter. Ayan o, excited siya guys, matulog dyan sa aming tent. At tuwang-tuwa naman siya sa mga <laughs> nakalagay na mga kortina dyan sa kanilang ano. At saka ayan, wala pang ilaw yan. Mamaya ay may ilaw. At saka inaantay din namin guys yung light namin kasi wala pa, di, pa dumadating yung aming light. Solar lang yun yung aming light na gagamitin. So ayan, madilim pa yung aming tindahan. At saka ayan na, meron na kaming ilaw, o diba? Solar lang po yung aming gamit. Ayan na yung ating solar. Dalawa po yung dinala namin na solar. At saka ayan yung aking tindahan. At merong higaan yung ating tindahan, o diba? Sabi pa ni Alter, Mama is a brilliant idea, o diba? <laughs> R D. Ayan na yung ating kapaligiran. Ayan. Sana malaking benta natin ngayong gabi. Kahit tayo ay merong katabing tindahan. O diba? Dalawa na kaming nagtitinda.
So ayan, magandang gabi sa ating lahat. At tapos na yung event. <laughs> Kaya dito balik tayo sa tindahan ko. At mag-unboxing nga pala ako. At ikikwento ko na lang sa inyo kung magkano ba talaga nagbenta ko doon sa alumni homecoming na iyon. Ayan, i-share ko na lang sa inyo guys na kung magkano talaga yung ating benta doon. Ay, hindi ako nakakota ng quota talaga doon kasi nga may nagtinda doon. Dalawa pa yung nagtinda doon. Iba yung isa na pinakita ko sa inyo, may nagtinda. Tapos mer- meron din isang nagtinda din doon. Kaya hindi ako nakakota sa aking expectation na benta doon sa uh, homecoming alumni na iyon. Kung halimbawa kung ako lang sana nagtinda doon, ako lang mag-isa, nakakota sana ako noon ng thirty k mahigit pa. Pero kahit sila, mayroon nagtinda. Kaya ayun, hindi ako nakapag-quota sa ating tinda. Marami pang alak na natira yung mga alak ko, marami. Pero yung aking Red Horse is ubos. Yung aking Grande naman ay may natira pa. Anim na case pa yung natira. Tapos yung Emperador ko naman noon ay hindi masyadong mabenta. Doon sa kabila bumili. Ewan ko bakit hindi masyadong mabenta. Pero yung alak na beer, napakamabenta kasi naubos talaga yung aking Red Horse. So ayan, share ko na sa inyo kung magkano talaga yung ating benta, no?
So, ayan, may nabili. So, ayan na guys, balik tayo dito sa aking tindahan. Mamaya ko na sabihin sa inyo kung magkano ba talaga yung aking benta doon sa homecoming alumni. Mag-unbox muna ako at saka mga kahapon pa itong delivery eh. Pumunta sa akin dito yung yung nagdala ng mga pansit canton, ganyan. Yung kung sa tawag doon sa kanila yung basta kumuha ako ng mga paninda sa kanila. Wala na kasi kaming mga breadstick. Ayan, kumuha ako ng ilang breadstick ito. Lima. Lima atang breadstick. Kumuha tayo ng limang breadstick. At hindi ako kumuha ng eggnog kasi marami pa akong eggnog. Ayan, limang breadstick lang yung aking kinuha. At saka yung butter coconut, lima lang din. Lima, lima lang yung aking binili guys. Ayan, lima, lima lang. Isang box lang dito. Isang box ng malaking box. At saka isang box ng Dutch milk. Ayan. Two flavor to eh. Yung malalaking Dutch milk. Kasi yung maliliit na Dutch milk is meron pa ako. Dalawang flavor yan. twenty-five isa yung benta ko nito. twenty-five isa yung malaki. Tapos yung isang flavor naman. Ito. Ayan, ito. Ito yung isa. Basta isang box to, dalawa, dalawang flavor lang yung aking kinuha. Mabenta rin to sa akin. Pag walang, pag walang Chuckie, ito yung malaki, mabenta rin. Ayan. Isang box yung kinuha ko. Tapos, hindi ko siya maano <laughs> kasi gusto ko i-video yung unboxing dito. Ayan, limang butter coconut. Tapos, alam. So, ayan, balik tayo. Ayan, saka yung bingo, kumuha rin ako tatlo lang guys kasi marami pa naman doon sa taas. Tatlo lang yung aking kinuha na bingo. Ayan, tatlong bingo. At ito, yung nisin. Mabenta rin to sa akin. four pesos isa yung benta ko nito. Dati, tatlong piso lang to, pero ngayon four pesos na. Ayan, kumuha ako ng lima. Lima, ayan, lima, limang piraso. Ayan, limang piraso. Tapos, yung kasalo, kumuha rin ako ng kasalo. Wala silang kalamansi, kasalo. Yung kasalo lang na ganito. Extra hot. Ito na lang din yung natira, kaya kinuha ko na lahat. eighteen lahat to eh. At saka kumuha ko na Lucky Me Jampong, isang ounce, kalahating box. Sabi ko sa kanya, sabi ko sa kanya is isang box na ganito. <laughs> Kalahati lang yung meron, okay na yun. Tapos yung aking binayaran is mahigit dalawang libo yung aking binayaran. Okay lang yan. Kasi nga, ano po? So, ayun, balik tayo. May bumili naman ulit. At saka, ayan, ililigpit natin. Nawala yung resibo dito, kaya hindi ko mapakita sa inyo kung asan na yung resibo. So, ayan, tapos na tayo mag-unboxing. I-share ko lang sa inyo kung magkano talaga yung ibenta ko noong gabi. Yung alam na inyo magkano yun. Ano lang guys yung benta ko <laughs> noon? Um, twenty-five K. Mahigit. Oh, twenty-seven K yun. twenty-seven K. Di ba yung, at saka hindi ako nanalo, no, ng aking ticket. Ano lang yung napanalunan ko, isang spaghetti. <laughs> Isang kilo. Buti na lang nanalo kaysa naman wala, di ba? Yung iba nga doon, mahigit eight K yung ticket nila. Tapos, ano lang yung napanalunan nila, spaghetti lang din at saka bigas. Ano. Saka yung iba talaga is wala talaga, walang, as in talaga walang napanalunan. Buti na lang ako, meron ako isang kilo spaghetti na napanalunan ko. So, yung aking benta is twenty-seven K. Kaya ayan, hindi, hindi ako, hindi ako na, nakabenta ng mas malaki pa sa aking expectation, no? Kaya ayan, pagpasensya na natin at sharing is caring na lang. <laughs> Nakapag-share din tayo doon sa kabilang tindahan at saka sa isang tindahan din, di ba? Kaya hati-hati na lang kami sa naging benta namin kung magkano yung benta nila <laughs> at magkano nila. O, di ba? So ayan lang yung ating video for today's video. So ayan, sa mga hindi pa nakasubscribe ng ating YouTube channel, please guys, subscribe my YouTube channel para lagi kayong updated sa ating mga video gagawin at i-upload pa. And please click na rin sa bell all para lagi kayong updated sa ating mga bagong video. So yun lang po at magandang gabi at Merry Christmas sa ating lahat and Happy New Year and God bless you all. Bye!